Gun crazy.
Inaresto ng pulis ang lalaking nagsabi na babaril siya ng isang tao kapag siya'y nakakuha ng isang daang retweets. Ilang araw ang nakalipas nang nag-tweet si Dakkari McAnuff na balak niyang bumaril ng isang tao kapag nakakuha siya ng isang daang retweets, at sinama pa niya ang litratong ito para patunayan na siya nga ay seryoso. May mga nag-retweet naman at sabi ng isang Twitter user, tatawa siya ng tatawa kapag naaresto si McAnuff. Pero walang paki itong si McAnuff at itinweet niya ang litratong ito na tila pinapatunayan na tapos na ang pambabaril na kanyang pinangako. Nabalitaan ng pulis ang kagaguhan ni McAnuff at nahanap nila ang Twitter account nito pati na rin ang kanyang location sa downtown L A. Naaresto si McAnuff ng mga pulis at kinuha nila ang baril nito na isa palang air rifle. Mukhang naghahanap lang ng atensyon si McAnuff at nakuha niya ito sa jail kapalit ng fifty thousand dollar bail. Mukhang kinailangan niya matutunan na may mga biro na talagang hindi nakakatawa. Well, hindi nakakatawa para sa kanya, pero malamang ay sumakit ang tiyan ng lalaking ito sa kakatawa.